Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay palaging mamimiss ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Yung hindi talaga siya mapapakali hanggat hindi kanya nakikita o nakakausap araw-araw kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat ikaw ay hindi nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At ang kailangan lamang nating ihanda sa ritual na ito ay papel, panulat kahit anong kulay, at maghanda ka ng larawan niya. Actual photo niya ang gagamitin natin sa ritual. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido niya. Ako ay palagi mong mamimiss. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido tsaka yung hiling. At pagkatapos, kunin mo ang larawan niya, isulat mo sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido mo ng isang beses. At pagkatapos, ilagay mo muna saglit ang larawan niya dyan sa papel na sinulatan mo at hawakan ito at ipikit ang mga mata mo habang ikaw ay nakahawak sa papel at sa larawan niya. Mag-focus at mag-concentrate ka at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos, tupiin mo ang papel at kumuha ka ng plastic at sabay mong ilagay ang papel at ang larawan ng target. At nang malagay mo na lahat ito, ay pwede mo ito ilagay sa loob ng punda ng unan mo at pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta. Ilagay lamang sa bulsa mo o di kaya sa bag mo at itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw ay mamimiss ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At pwede ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.